Magandang buhay! Samahan niyo po kami sa aming mga kaganapan sa day off at magbida-bida na naman tayo dito banda. Ha ha ha. At nakahuli si paring Edwin ng pating. <laughs> Haha, naks naman. Bago pala ako mag-day off is inimbitahan kami ni Ruth na mag-dinner doon sa bahay nila. Pero dahil paborito niya ang kinilaw, naghanap kami ni Edwin ng isda. Ang hirap naman hanapin ng isda na yan, hard to get kasi nakatatlong hypermarket pa kami bago kami nakabili.
Oh my God.
Diba? Ganon siya ka hard to get. After namin nagawa yung kinilaw, dumiretso na rin kami dito kina Ruth. At ito na nga, nag-asikaso na sila ng kanilang sisig kasi paborito din yan ni Vincent yung sisig at saka masarap naman talaga yung sisig na baboy. Nakakita kasi sila ng tainga ng baboy doon sa tabi-tabi. <laughs> Naks naman, hindi. Doon sa may tindahan dito sa bilihan ng baboy. Napakamahal ng baboy dito, guys, pero nabili daw nila yan ng sale. Oh, may tutuli pa kasi, <laughs> kaya ganun. Tainga ng baboy. Paborito kasi yan ni Vincent yung ano, sisig kasi pangpulutan na rin. May ulam na, may pulutan pa. Oh, ganun lang yarn. Smart moves yarn. At saka masarap si Vincent gumawa ng sisig. Ay, sa wakas natapos din. Makakakain din ng masarap na pagkain. Yung mga pagkaing tao. <laughs> Char. Kain tayo, guys, and thank you Lord sa blessings. Thank you na rin kay Ruth na inimbitahan niya kami na maghapunan dito sa bahay nila. At kahit papano nakakapag-bonding kami kasi na-miss ko din to dahil dati kasi lagi talaga kami nagbabanding ni Ruth every day off. Kami talaga ang magkatsukaran. So, madami kaming mga sako-sakong kwento. Pabalik-balik na nga minsan. <laughs> Ang saya lang kasi marami na rin kaming mga memories. Kaya pag napapag-usapan namin dati is tawa kami ng tawa. Kasi alam mo na marami kaming mga kalokohan din. <laughs> Kinabukasan, maaga si Edwin gumising, gawa ng may duty siya. Bibisitahin daw niya yung isa sa mga store. Kaya ayan, umuwi ng breakfast, nagdala ng salalarigag at saka kape. Tuwang-tuwa naman ang Inday at paborito niya yan, oh, di ba? 1 point. <laughs> At kinagabihan, bigla ko siyang niyayang magdagat kasi naborlog ako sa bahay. Mga mag-alas 10 na yan. Sabi ko, magdagat na lang tayo. Kasi parang, alam mo yung exhausted ba? Ng bigat ng katawan ko niyan. Parang hindi ako productive, parang wala akong gustong gawin. Kaya sabi ko, buti pa lumabas na lang tayo kasi maghapon lang din naman ako nasa bahay. At kinabukasan, day off ko pa. Kaya yun, pumayag naman siya dahil hindi naman din daw siya busy. So, nagdala na kami ng mga pagkain kasi may mga pagkain naman kami sa ref. Doon na lang kami kakain sa tabing dagat para masarap ang aming kain. So, bago kami makarating ng dagat, dumaan muna kami dito sa aming paboritong tsaa, Karakti, para mayroon kaming mainom na mainit doon sa tabing dagat para hindi rin kami antukin. Sa ngayon kasi piniplease ko na yung sarili ko, hindi na yung ibang tao. Charot. <laughs> Kung ano yung gusto ko, kung wala akong gustong gawin, okay lang. Kung gusto ko magdagat, ano, parang pinagbibigyan ko yung sarili ko ba? Parang give time to myself. Kasi mula bata hanggang lumaki ako, hanggang nagkaasawa, nagkaanak, alam mo yung puro obligasyon, puro trabaho, puro yung iniisip ko paano magkapera, paano kumita, paano magkaroon ng ganito, ganyan. So alam mo yung parang mabilis, kaya siguro mabilis ako ma-exhausted ngayon sa edad kong to kasi siguro maaga ako nagkaroon din ng responsibilidad. So maaga din ako na ano, na burnout. So parang na-realize ko na I need to give time to myself kasi ang totoo, hindi ko nai-enjoy yung kabataan ko kasi Yun nga, bata pa, may obligasyon na, marami na akong iniisip, kailangan ko maglinis ng bahay. Yung laro dati, talagang bihirang-bihira lang ako nakakapaglaro. Gawa nga ng marami kaming magkakapatid, marami akong dapat asikasuhin, magsaing, alam mo yun, mag-alaga ng kapatid ko. So, hindi ko talaga na-i-enjoy yung aking childhood. Kaya, na-realize ko na, kaya siguro ako ganito ngayon, ini-enjoy ko yung moment ko sa edad kong 'to dahil hindi ko naman nga nai-enjoy yung buhay ko before nung maliit pa ako, kahit yung kabataan ko pa. Kaya pag may chance ako ngayon na makapag-relax, talagang nagre-relax ako. Binibigyan ko yung sarili ko ng oras. Hindi na ako puro trabaho, puro kung ano-ano yung mga iniisip ko, kino-consume ko yung utak ko na, alam mo yung before, grabe yung disiplina ko talaga sa sarili. Umaga pa lang, ganito, ganyan, nakasunod-sunod na yung task ko. Tapos dapat magawa ko yun. Sa ngayon, hindi na kasi na-realize ko na napakaikli lang ng buhay, ba't kailangan kong pahirapan ang sarili? Eh, hindi nga din naman natin control ang ating buhay at ang future, di ba? There is God. Kaya sa ngayon, ipinagkatiwala ko na lang kay God, hindi na ako nagmamadali, nag-i-slow mo living ako. Yung parang kung ipagkaloob ni God, okay lang. Pag hindi, okay lang din. Basta ang importante, malakas ang pangangatawan, okay yung buong pamilya at okay kami. So, masaya na ako dun. Thankful na ako masyado kay God kung anong mayroon ako ngayon. Parang alam mo yung satisfied na ako kung anong mayroon ako ngayon. Masaya na ako. Kaya hindi ko kailangan magmadali at hindi ko kailangan ipwersa yung sarili ko. Kung mayroon akong hindi magawa, ayos lang. Walang problema. Kasi before, pag may hindi ako magawa, alam mo yun, parang sinisisi ko yung sarili ko na ikaw kasi ganito, ganyan, na hindi ka magaling, hindi ka mabilis, ganon. So, alam mo yung kawawa yung sarili ko ba, which is ako lang din ang kumakawawa sa sarili ko. At least ngayon, natuto na ako na mag-slow living, slow living, magdahan-dahan sa buhay at magkaroon ng oras para sa sarili at mag-relax. Kaya every day off pag may chance, pumupunta kami dito sa tabing dagat dahil ito yung nakaka-relax, nakakapagpa-relax sa akin kasi mahilig ako sa dagat. Pag narinig ko yung tunog ng alon, parang nare-relax yung utak ko ba. Nakakapag-recharge na siya. Pwede na siya ulit magtrabaho. <laughs> Habang kumakain kami, mayroon pala kaming kakilala dito sa gilid namin. Medyo kalayuan lang pero nakilala nila kami nung dumaan kami sa likod nila. Kaya sila lumapit. Mga followers daw sila ng ating vlog at lagi daw sila nanonood kaya nagpapapicture sila sa atin. <laughs> Charot lang. Practice lang. <laughs> Kasi kakilala ko talaga yan si Rebecca. <laughs> Kaibigan namin. Isang dekada na rin kaming hindi nagkikita niyan. Nandito din siya sa Oman. Parehas kaming nandito sa Oman. Magkalapit. Magkalapit lang ang bahay namin yan, pero dahil parehas kaming mga busy, may mga kanya-kanyang mga trabaho, so hindi kami nagkikita. Matagal na namin hindi nagkikita niyan, kaya sa time na yan, nagkaroon kami ng chance na magkwentuhan. Madami na palang nangyaring naganap sa mga buhay-buhay, char, ganon talaga. Kasi nga, chika ulala, gawa nga ng ilang taon din kaming hindi nagkita at ano kasi kami dati sa bahay magkasama at laging kakwentuhan. At may time din na Nung nandito pa si Ate Sam, siya yung nagbabantay kay ate. Kaya yun, medyo close kami niyan. Lagi kaming nagkikwentuhan before. At ito na nga, ang exciting part. Nakahuli si Paring Edwin ng ano, crabs at saka isda. <laughs> Nakahuli din sa wakas. Tapos ako naman naligo kasi umalis na sila ni Bika dahil yung kasama nila may pasok kinabukasan. So hindi pwedeng magpuyat. Ano na to, 2 a.m. na to. Kakaalis lang nila Bika kaya pinuntahan ko na si Paring Edwin dyan sa dagat. At ako'y maligo na rin para makauwi na. Kasi gusto ko talaga maligo. Kaya nga kami pumunta dyan sa dagat dahil gusto ko maligo. Gusto ko ibabad ko yung katawan ko sa dagat para magiging maalat naman. <laughs> Joke. Naligo lang ako sandali dahil low tide siya. So medyo mababaw ang dagat at ayaw ko naman lumayo nga. Gawa nga ng gabi na. Natakot din naman ako. So inulublob ko lang yung sarili ko sa tubig. Tapos maya-maya, umahon na rin kami kasi uwi na kami. At nang wala nang tao ang dagat. Mayroon naman doon sa dulo pa ilan-ilan na mag-overnight ata yun sila, isang grupo. Tapos kami ni Paring Edwin. Yan, papunta na kami niyan pauwi. Sarap pa sana tumambay kaso umaga na kaya kailangan nang umuwi. Nabitin ako sa pagligo. Hayaan mo na, next time na lang din ulit. Yan, ang ganda ng dagat, no? Tsaka ano talaga, napaka-alon ba.
Siya di mo monetize ani nga alas 2:30 na kadlawon. Wala eh.
Bitbit na si Paring Edwin sa kanyang huli. <laughs> Isang timba na huli. <laughs> Ilan-ilan lang yan. Niluto nga niya kaagad. Ayan, naghanap buhay pa oh. Bago umuwi. Kasi baka makakita pa daw siya ng crabs. Marami din naman ang crabs. Kaso kailangan, sandali lang din kasi siya nanghuli dyan. Gawa nga nang wala na rin masyadong oras. Nagyaya na ako umuwi. Tapos yan, tiningnan namin yung huli niya kasi sabi ko yung mga maliliit, ibalik na doon sa dagat.
Noy, bat, ilabay ng bat.
Kawawa. Yung mga medyo malaki lang ang kukunin.
Wow, kanindot sa isda, oh.
Pwede nang makain. Yan yung mga isda, oh. Kuha niya. Tapos sinabaw niya yan kaagad. Tapos yung ibang maliliit, ibinalik na niya sa dagat. Nakalibre na ng ulam.
Kani ang
Basta masipag manghuli pala is makakalibre na ng ulam. Pwede nang, ano, nakakatipid din pala. Kasi isang kainan na rin yan, char. <laughs> Kahit konti lang ang huli niya, tuwang-tuwa na siya niyan kasi first time niya manghuli eh. Tapos may kuha, oh, di ba? Char. Araw-araw na yan manghuli. <laughs> Ang taba pa naman ng mga crabs kahit maliliit. Kasi nung niluto niya, ako yung kumain eh. Ayan, ligpit portion na kami, pack up na kasi uwian na. Sa sunod ulit, solve na naman ang aming day off at nakagala. Ganun lang ang buhay, simplihan lang natin. Masaya na kami sa mga ganitong ganap. At least nakakatambay kami ng tabing dagat at nakakapanghuli pa pag may mahuli. <laughs> Sabay ganun. So paano ba yan? Hanggang dito na lang ang ating video, guys, kasi madaling araw na at kami maliligo pa.
Uwi.
At salamat sa lahat ng mga sumuporta at nanonood ng aking mini vlogs. And God bless everyone. Sana'y mag-iingat tayong lahat. Babush!